Kumusta sa lahat? Ako ang Ancho ng Osteoporosis Education. Maligayang pagdating sa panonood ng mga tips sa edukasyon sa kalusugan. Ngayon ay gagamit ako ng 2 minuto upang ipaalam sa iyo kung ano ang osteoporosis. Ano ang osteoporosis? Sa pangkalahatan, ang aming unang impresyon ng osteoporosis ay nakakaapekto lamang ito sa mga kababaihan at ang ibig sabihin ng osteoporosis ay pananakit ng kasukasuan. Mali talaga ang mga alamat na ito. Ang osteoporosis ay isang malalang sakit na ginagawang marupok at madaling mabali ang mga buto. Maaari kang mabali ang buto kapag umubo ka o yumuko. Maaaring bawasan ng osteoporosis ang taas ng isang tao ng 5 hanggang 6 na sentimetro at kung minsan ay higit pa sa 10 sentimetro. Hindi tulad ng rayuma at arthritis, ang osteoporosis ay hindi nagdudulot ng halatang pananakit ng buto, ngunit ito ay tahimik na nakakasira sa ating kalusugan, kaya tinatawag din itong invisible killer. Epekto sa kalusugan ng osteoporosis ayon sa datos mula sa National Health Insurance Administration, maraming kaso ng mga taong mahigit 50 taong gulang sa Taiwan na naospital para sa mga bali bawat taon, lalo na ang mga bali sa balakang, lalo na ang mga kababaihan. Halos isa sa tatlong babae ay maaaring magkaroon ng bali sa kanilang buhay. Mas mataas pa ang rate na ito kaysa sa breast cancer, ovarian cancer at uterine cancer na pinagsama. Pero hindi rin dapat basta-basta ang mga lalaki. Halos isa sa limang lalaki ang maaaring magkaroon ng bali na mas mataas kaysa sa prostate cancer. Sa makatuwid, ang parehong mga kalalakihan at kababaihan ay dapat magbayad ng pansin sa osteoporosis. Sa palagay mo ba ay malayo sa iyo ang osteoporosis at isang sakit na ang mga matatanda lamang ang makakakuha? Huwag isipin na. Ang density ng buto ay parang funnel. Nagsisimula itong mawala ng paunti-unti mula sa edad na 30. Ang pagpapanatili ng density ng buto ay kasing halaga ng pagpapanatili ng katandaan. Mga paraan ng pag-iwas at pangangalaga sa kalusugan para sa osteoporosis sa pangkalahatan, ang mga nasa hustong gulang ay nangangailangan ng 1,000 din ng calcium bawat araw, at ang mga higit sa 50 ay nangangailangan ng 1,200 I. Kumain ng mas natural na pagkain na may mataas na nilalaman ng calcium, tulad ng pinatuyong isda, tuyong tofu, kale, black sesame, tofu, pulang amaranto, at broccoli. Kumuha ng ilang pagkakalantad sa araw sa loob ng 10 hanggang 15 minuto araw-araw. Ang pag-inom ng bitamina ay maaaring makatulong sa calcium na maabsorb ng katawan. Gumawa ng mas maraming aerobic exercise na pampabigat tulad ng paglalakad, pag-jogging, o pag-akyat ng hagdan upang mapanatili ang density ng buto.
Karaniwang inirerekomendang magsagawa ng bone density test tuwing 2 taon upang maiwasan ng maaga at mabawasan ang panganib ng bali. Para sa mga nasa mataas na panganib ng osteoporosis, inirerekomenda na humingi ng diagnosis ng doktor at simulan ang paggamit ng gamot. Madaling mag-imbak ng calcium, bitamina at mag-ehersisyo araw-araw para makapaglakbay ka ng malusog sa edad na 80. Salamat sa pakikinig. Panghuli, mangyaring kunin ang iyong mobile phone, i-scan ang e code, at kumpletuhin ang questionnaire. Ang Dalin Tzu Chi Hospital ay nagmamalasakit sa iyo.